Good morning. Yun, nakita ko din si tatay. Pinagtanong ko to doon sa may simbahan kung nakita. Nagturo sa akin yung nagpuprutas. Sabi niya, papunta na doon sa dulo. Ayun, nakita ko dito, nag-ikot ako. Nakita ko si tatay. Sabi ko, tay, may bibigay ako sa iyo. Sabi niya, pagkain po ba? Sabi ko, eh malakas kasi ang tugtog ng kantin, kaya nag-voice over ako. Baka ma-copyright po ako kasi nag-upload din ako sa YouTube. Sabi ko, may bibigay ako sa'yo. Sabi niya, pagkain ba? Sabi ko, hindi, pera. Tawa siya ng tawa, tuwan-tuwa. Sabi ko, may bibigay ko sa'yo yung dos mil na pera. Tignan mo, nakasahod na agad ng kamay. Nahirapan po kasi ako. Ako lang po kasi nagbibideo. Saka, ayun no, yung ano niya, hindi pa daw siya nakapamalimos. Sabi ko, sige, may bibigay ako sa'yo. Sabi ko, may nagpapabigay kasi sa'yo, nakapanood yung video mo. Nung nagbigay ka ako, ako ng pagkain sa'yo. Sabi ko, may nakapanood at uh, may nagpadala po ng pera para sa'yo, para may pambili ka daw po ng pagkain mo. Kaya antuan-tuwa si tatay, tingnan naman, saya-saya niya, oh. Ayan po, binigay ko po sa kanya yung two thousand na pinabibigay po nung, uh, kalimutan ko pa yung pangalan kung sino nagpapabigay nun. Ilalagay ko na lang po dito sa taas yung ano niya, name niya, kasi hindi ko po ma-mention, nakalimutan ko po. Sabi ko, itabi mo po yan kasi uh, para may pambili ka ng pagkain araw-araw, dos mil ka ako. Dos, two thousand po yung pinabibigay nung, uh, mamaya ilalagay ko yung pangalan. Maraming salamat po. Ayan, sobrang thank you. At salamat, sabi ni tatay, sobrang salamat daw. At di wala, ayan po, wala pa siyang napapamalimusan. Uh, nakaupo siya dyan kanina. Tinitingnan ko siya, parang ang lalim ng iniisip. Sabi ko, itago mo yung pera mo kasi medyo malaki yan. Sobrang thank you daw. Nag-voice over ako kasi ang lakas ng tugtog ng kantin. Uh, baka po eh makopyright ako. Ayun, salamat po sa nagbigay at sa nagpadala kay tatay. At makakaasa po kayo na kung ano po yung pinabibigay ninyo, yun po yung binibigay ko sa tao. At uh, para po sa kanila yan. Salamat po at God bless po sa nagbigay. More blessings po sa iyo. Maraming maraming salamat.